Tanggalin natin yung mga hindi ka nais-nais tulad nito. Yung mga hindi natin pwedeng kainin, ganyan. Tanggalin natin, ganyan. Tapos, ako hindi ko talaga to kaya, kaya natanggal ko talaga yan. Ganun. Natanggal natin, winawash natin. Tapos, ito naman yung kanyang banda sa liig. Ganyan. Tatanggalin natin. Tapos, ngayon. Hihiwa tayo ng ating sibuyas. Hindi na ako gagamit ng chopping board kasi ito lang naman yung aking hihiwain. Kasi yung ating garlic ay gagawin natin, ang gagamitin ko is powder. Powder. So, ayan, ganyan. Ayan lang, ganyan. Then, bali dalawang ano yung ginamit natin. Ayan, ganyan, ganyan.
Useless.
So, okay na yan. So, papakulo na tayo ng ating ano. Pag yan uminit na yan, lagyan natin ng ating Golden Fiesta. So, ayan. Magsosote lang tayo ng ating onion. Ayan, naririnig niyo yan. Ganyan, ganyan. So, tumatalsik na po. Medyo masakit na sa balat. So, ayan, pinahinaan ko. Tapos, ayan na. Diba? Pag nag-ano na yan, saglit lang naman yan, umaano na siya, nagta-translucent. Kumbaga, ganon. Yan. So, pag ganyan na, ganyan na yung kulay, medyo mano na siya, ganyan. Yan. Pwede natin ilagay yung ating chicken. Wait for me. Natin yung ating chicken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, and 16. Wait for me.
Tapos, i-mix-mix natin, syempre. I-mix-mix natin. Ganyan. Tapos, takpan natin to ng saglitan para lumabas yung kanyang tubig. Kasi magtutubig pa yan eh. So, no need to put some water. You know? Water is not needed as of this time. So, I'm gonna keep this close. Wait for me. Close this one. And then we will go back mamaya. Oh, no! Ay, tinan nyo. Oh, wow. It's closed. Wait a minute. Wait nyo ko. I will, this one. Okay. Oh. Tsanang! Ito na po yung, naano na siya. Kumukulo na pero hindi pa lumabas lahat yung kanyang water. So, ayan. I-close natin ulit. Ayan. Tapos, ayan na. Medyo, ayan yung gusto ko yung lumalabas na yung sabaw nung ano, yung chicken mismo. Tapos, saka na natin ilalagay yung ating mga mixed vegetables, ganon. Tapos, yung ating sarsa. Tapos, lalagyan ko to ng unting tubig para lasang-lasa. So, wait lang. And then, lagay tayo ng tubig. Isang ganitong tubig. And then, lakasan natin yung ating ano. At yan. I-ano natin. I-mix-mix natin. Tapos, pag ganyan na, pag kumulo na yan, ilalagay ko na yung aking tomato paste. Wait lang. Lalagay tayo ng chicken franks. Yan. Para mas lalong sumarap at sili ito. Pero hindi natin siya pipiratin. Ganyan lang. Ilagay natin yan para maluto. Yan. Ayan. Tapos, i-mix natin para maluto pati yung ating chicken franks. Yan. Tapos, maya-maya lalagyan natin to ng tomato paste. Tapos, takpan natin para maluto yung ating chicken franks. Lalagay tayo ng ating mixed vegetables. Kalahati lang nito kasi madami to. Yan. Hanggang, oh, ganyan lang. Tapos ito, i-save natin sa ating ref.
And then, lalagay ko na rin itong ating, baliktad pa, tomato paste, Del Monte. Ito ay quality. Pag Del Monte, ito ay quality. Okay. Ilagay na natin ang ating tomato paste. Ayan, nilalagay po natin. Ayan. Ayan. Sipsipin natin yung ating para lahat ay matanggal natin dahil ito ay sayang. So, ayan na. MMX ko na, ganyan. Tapos, maglalagay tayo ng Magic Sarap at yung ating garlic powder. Kasi di ba nga wala tayong fresh na ano, kaya ginagamit ko is yung ating powder. Yan. Pag maya-maya pa, tapos paglalagay din tayo ng ating paminta. Wait lang ha. Pakita ko sa inyo paano ko lalagyan ng ating, ito yung ating paminta. Maglalagay tayo ng dalawang ganito na ano. Marami po ako maglagay ng paminta. So, dalawang ganyan. So, ayan, tapos na. Tapos, maglalagay din tayo ng ating Magic Sarap. Wait lang. Kasi kukunin pa natin yung ating, maglalagay tayo ng isang Magic Sarap. Dito po yung ating bukasan ng ating Magic Sarap. Ngunit datapwat ay hindi ko alam kung nasaan siya dahil hindi siya na-open. Kailangan natin ng gunting. Dito po ang gunting para mabilis. At ilalagay na natin. Ganyan. Lahat ko po ito ilalagay. Ganyan. Yan. Tapos, ay, ilalagay din natin, maglalagay tayo ng ating curry, ginger, where is the garlic? Ang ating garlic powder. Maglalagay ako ng marami. Kaya lang parang maglalagay tayo ng ganito. Ayan. Tapos, ayan, dagdagan pa natin. Ayan. Mas maraming ano, mas masarap. So, ayan. I-close na natin ang ating mahiwagang lagayan ng ating garlic powder.
So, yun lang po ang aking nilalagay. Tapos mamaya titikman natin pag walang asin, maglalagay po tayo ng patis. Lawrence patis. Ito po yun, oh. Ito po yung ilalagay natin mamaya pag ito ay walang asin. So, ito lang po ilalagay natin, patis. So, buksan na natin para sigurado. Ayan. Yan. Bukas na po. Tapos, maglagay na tayo ng ating patis. Kahit hindi natin natikman. Ganyan. Maliit lang muna para matikman natin maya-maya. So, mamaya i-update ko kayo pag ito ay luto na. Mga ka-honeybee.